Unya, arita mahigalang Diskaya, balikan tas Diskaya, unya ni ani sa reports pamantala ang The Freeman. Atong ibalik ning pamantalang The Freeman dong. Nya man ni. Ato ning gisunod, mahigala, matod pa dinhi, Discaya firms secured 395.8 million projects in Liloan. Kana ipababaw gamay kana. Bababaw gamay dong. Kini usa ni ka isyu nga ato pa ning tik-aponon nga isyu ning usa. Oh, na kay naka-interview man si kasamang RB aning usa. Ah, okay. Ipasaka gamay dong kanang ikaduha nga diri sa ubos-ubos. Discaya firms secured 395.8 million projects in Liloan. Kanang diya sa ubos nga balita. Kana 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 kana. Na oh, mo na. Matod pa dinhi sa report sa pamantalaan The Freeman, napag gawas picture kini pod, apil pa ni ato diskusyon po ni nato ni nga dapoy corruption, mahigala, ining atong sports complex, ha. Mao ni, mga higala, o tanawa na napudpod na pod, mga kahigalaan, ng kini ni ang kuan rubberized nga oval. Lahi pod na. Unahon ta sa ning Discaya firms secured 395.8 million projects in Liloan. Matod pa diri, ang Cebu nahimong usa sa mga project sites. Matod pa sa reports pamantalan na Freeman. Ang Cebu nahimong usa sa mga project sites nining kontraktor nga si Cezarah Rowena Discaya nga diin ang iyang kumpanya nga Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation, ingon man ang St. Matthew General Contractor and Development Corporation, na awarded kini og 395.8 milyones contract sa pagtukod, paghimo og flood control structures and drainage systems in the municipality, diri sa munisipyo sa Liloan, Cebu. Ayay. Good morning sa atong mga taga Liloan. Oy, wa man sa mo magpaalkansi, no? Ah, makapabilib po ang mga tao ninyo nga sa kadaghang kontraktor sa Sugbo, giuna gyud ninyo ning taga Manila nga expert ining flood control. Ngiga ay wala man ang anga kini man yung mga balaan, mahigala, nga mga ngan. Ha? Nay mga balaan ay. Kini man yung duha, mahigala, nga mga balaan nga mga ngan nga Alpha and Omega o kining St. Matthew. St. Matthew General Contractor nga gipanag-iya sa mga Diskaya. Matod pa din sa report. The first contract awarded by the Department of Public Works and Highways, DPWH, involved both the development and maintenance of river defenses and drainage facilities intended to mitigate flooding risks in the area. Kini day kuno, mahigala, ang unang kontrata kay tulo man ni ka kontrata di ay inday ken. Tulo ka contracts kini nga na-award ngadto, mahigala, sa mga Diskaya. Unya kini ni ang matod pa Maintenance, nag-involve ni, mahigala, og kini ni ang development and maintenance sa river defenses and drainage facilities. Ang agreement signed on April 1, 2024, last year kini, Abril 21, Abril 1, 2024, cover the construction and maintenance of flood mitigation structures and drainage facilities along the upstream portion of the Kotkot River.
Straight to the point.
Naa day Kotkot River diya sa Liloan. Good morning, mga taga Liloan. Asa man tong pictures Kotkot River be? Aha, naa ba tay picture diya sa Kotkot River names? Oh, ato tan-awon tong kani Kotkot River. <laughs> Mao na ning Kotkot River. Na mao na ni i-freeze ko no gamay dong. Mao ni ang flood control sa master sa flood control nga di gyud taga Sugbo, nanguha gyud taga Manila. Mao gini oh. Unsa man ni kalakiha atong ngano man tong simento na paksi naman to dong names katong simento. Kini mo na ni ilang flood control sa Liloan sa ilang wa gyud alang-alang nga oy, di gyud taga Sugbo ang gipahimo kadto yung taga Manila kay ang expert goy gipangita ha. Eh, zoom in kuno tong usa dong katong pikas ngano napakpak man ang usa sa naguba tong simento sa pikas. Pwede pa na ma-zoom in katong usa, katong usa. Ah, kana dong. Kini siya nga video, ah, kani nga picture, pero pwede ba ni ma-zoom kana? Ngano man na naguba tong pikas di ay? Kadto ang wa pa ni mahuman. Pero ngano man tumurang ni takilid man tong usa dito nga kuan. Ang riprap sa usa. Wa pa ni matiwas naman ni kalakiha. Nga ngano di man matiwas nga April 1, 2024 man. Last year man eh. Unya ang contract nga gipirmahan matod pas pamantalan the Freeman na ko'y kopya, mga higala, kay naman po ko'y kolom rong adlaw ni gawas. Diri sa pamantala ang the Freeman every Friday ni atong kolom. Ah? Okay ha. Kining maong contract gipirmahan April 1, 2024 ug matod pa completed ingon no. The works are to be completed within 330 calendar days, including allowances for weather disruptions. Sabi ni Saya pa nga kini kunong maong kuan, kining maong lahi po ni nga project dong. Ibalik tong usa dong. Kani kani. Ngano napakpak naman ning project ah? Oh. Unsa man ning takilid man tong didto dapit sa katong riprap? Ngano man unsa man nakalakiha? Ang kontrata giingon nga 330 calendar days. So kanang 330 calendar days, meaning mga 11 months na day.
Oh, mas mubo-mubo gani. Oh, 11 months, 11 months kay pila man ang usa ka tuig? 360. 360 days. So kay 330 days man eh, mga 11 months mahuman. So kung April 1, 2024, mahuman siya, mahigala, by March. Karong tuiga. Mahuman. Nya sa may nahitabo ining kalakihan nganong nainana man? Atong klarohon lang ni ha. Kamo diya sa Maasin, Southern Leyte, mga taga Leyte, ha? Brother Danny Paloma, kumusta diya sa Leyte? Wa ba mo yung mga kuan din ha? Kini ni ang mga flood control projects murag diri adapita sa baybay mo naa man day pod, mga higalay, mga kuan. Didto pod, mga higala, sa diri dapita sa may Ormoc na man pod na issue masagani to diri dapita sa may Ormoc. Napikil lang ta sa oras ha kay tungod, mga kahigalaan, giuna man nato ning mga importante gyud. Unsa ni sa day, we would like to inform DPWH statement ni. We would like to inform the public that the project has already been completed last March 10, 2025 through the joint venture of Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation and MC Geometric Proportions Incorporated. So ang DPWH mihimo ng announcement nga natong March 10 na human because ang contract doon gipirmahan. Ah, kini ang ilan ning flood control dito sa ubos-ubos na. Ang didto sa babaw, oh, along Kotkot River. Dili na sa kuan na sa ubos-ubos na ni. Pero katong di makita sa mga tao mo to na balik ka to dong. Dong names. Ito sa babaw-babaw kani oh. Abot sa ubos-ubos na medyo nindot-nindot na dito ni store. Oh, na turn over na din mo ang project. Completed na din kuno ning mga project. Uy. Ano na completed ba na tanawa ko ng pormaha? Eh 330 days god. Sa to pa kung imong kwentahon na 330 days, 11 months mahuman. Tinuod gyud ay nga dunay giingon nga kwan. Unsa man pagkahuman na ning wa may klares lagi ni, ha? Unya kana ang una ha. Ang scope of works apil ana ang demolition, excavation, embankment, structural concrete, steel sheet piling and reinforcement installation. Unya dunay mga materials nga gispecify sad, mga suking tigpaminaw. Pero the fact, mga higala, nga ang gikuha ini kining Discaya god. Discaya nga mga contractors. Medyo kuan kayo, red flag dayon. Red flag dayon. O mao ni, mga suking tigpaminaw. Asa man ang sumpay pa ani names? Kining project names. Kani, unya unsa man ang mga kabilya ani?
Ngano man tong usa dito nga kuan? Kini ang makita sa ubos-ubos, murag nindot okay okay lang ni sa ubos-ubos. Pero ngano dito sa taas? Oh. Okay man dire makita sa mga tao, okay. Andito sa taas mo ikuyaw. Ibalik to sa taas, Nems. Kani oh. Di wa na may mulabay mga tao dito. Ay, lamo-lamo na dito sa babaw. Ngano man tong usa ka semento dito sa pikas? Ngano man na? Unsa kanipis, wa man may kabilya lagi na. Oh. Unsa man ang kuan na kalakiha? So mo ni mahigala ang kuan fresh kuno, Nems. Unsa man ning ngano na inana man ang kuan na kalakiha, unsa na kuan na di? No. Unsa gi kuan? Mura ni ang kuan? Medyo kuan ang katawhan ani oy, mura og kuyawa ining klasiha diri ni sa Kutkot River sa may Liloan, mga sukid tigpaminaw. Nga kini lain usa ka contract na kadto nagkantidad og 149 million. Tanawa no? Nganong giinani ni 149 million? 149 million.
Straight to the point.
Kani mo'y dako isyu, kini oh. Igabot sa ubos, nindot kayo ang ilang structure. Pag-abot sa taas, nga di na malabyag tao. O dili ni haguan dito pakita, mga higala. Kini mo isyu.
Straight to the point.
Mao ni isyu. Itanaw nimo dito, mga higala, sa ubos, nga malabyag mga tao, nindot. Unsa man ning kalakiha? So ngano man nga ang presyo ani, mga higala, 149 million. To be exact ha, 149 million 549,060 pesos. Ngani ana man, because kung 150 pataas, dili na mahigala ang bidding dinha sa district. Musaka siya sa central office. So aron nga ang bidding kamo-kamo na diha sa district lang, i-chop-chop, mga higala, ang project, 150 million paubos. Kana gamay lang kani ligas na ko, 149 million. Wa naman lang gyud inang 148 to 147, 149 million 549,000. Aron nga dili gyud sa moigo, technically dili sa moigo may gala nga mosaka siya sa regional office, dili sa district.
Muna ang unang project. Ang ikaduha, mahigala, ning tanawa, tanawa ko na yung ikaduha day. Identical kay mga presyo ha. Di gihapon mo kabot og 150. Tanawa ha. Ang ikaduha, mga higala, nga project, 149.8 million. Nga naman di man kabot 150, gituyo. Wa kabot 150. Oh, ang ikatulong project, Kutkot River gihapon eh. 96 million. 96 million. So, ang diya sa ubos, mga higala. Wa kabot 150 kay mulapas, mga kaigalaan, adto na sa regional office. Para adto lang sa district engineer, okay lang. Namay mga kuan ni, namay mga techniques ani. Parehago na nang sa Mananga. Unsa man ang sa Mananga, 800,000 ang kantidad, ilang gi chop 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 chop. Minal dito.